kinsay nakafollow og Thompson vlog ako hello ko na tag cellphone no moment before sa dapit na bangga inyo adol sa patima patima bangga. so gikan ba mo og sibo mo <laughs> gikan so asige do lang na ako pangutana do la kinsay hmm. vlogger nga nailhan ninyo nga sikat Sa, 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 sa sikat nga blogger. either dere sa, sa, sa Bohol or either sa Cebu. Nako nya lang sa Bohol usa pang motosikop ba to? Ah, si motosikop oh. Ka followers kang motosikop oh. dili. Oh, followers. Followers kang motosikop. So, sa Cebu, kinsa may mga vlogger na nailhan ni mga sikat sa Cebu? tag sa sila ko at sila ako, at sila Patrick. Ah, sila, Hongark. sila Beatmaster. Oh, oh sila. Ah, do la ko pangutan do la. <laughs> kinsa naka-follow ninyo ang Thompson vlog? Ano? <laughs> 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 sige, sige nya. Dol, shout out ka na, shout out ka na ako sa vlog na ako dola. Ikaw po mam ha. Kanang ako na a vlog, kanang Thompson vlog. On, uh, thank you sa kuhan kay Apil ka sa kong content ha. Sige, sige, salamat dola. Sige, sige, salamat. A few moments later. Ang course ninyo, Dres Matrardi? Criminology, sir. Criminology yun sa year ninyo? Graduate, Frish graduate, graduate. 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 graduate na karon? Oh. Oh. Ah, sige ha, yeah. God bless ninyo ha niya. Ako mga tana Kinsay naka-follow Tamson Vlog Ako, ko matag cellphone Vlog Ayaw ko Tanaw tabi, tanaw tabi O followers mag Tamson Vlog eh Evidensya, evidensya Ano <laughs> rin <laughs> Sige, sige, thank you. First bang ka, no? Thank you, thank you. Sige, sige, sige. Dol, nakon sa mutana. Ano sa'yo course ninyo, Dres Mater, din? Yes, criminology, sir. Yes, criminology. Kamundo ka? Yes, sir. Taga-asa man mo, taga? Taga-hayag, sir. Taga-loon, sir. Taga-loon o taga-hayag. So, Dol, nakon sa mutana, ha? Kinsa mga vlogger dire sa Bohol nga mga sikat nga inyong nailhan. Itong sunblog! Itong Gawas ni Thompson Vlog, kinsa pa? Si, si Motosikop Si Iwi Vlog si si Dol, followers mo nila Motosikop o nila Iwi Vlog Followers sir Nya, ako mo nga Followers mo Thompson Vlog di Followers kayo sir <laughs> Ha? Followers kayo Followers kayo? Sige sige, nagkasa na, ko nako <laughs> <laughs> Oh, segi, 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 segi dong, segi, segi. followers Westman, followers Tamsun Blakdol, saya lah. Iya, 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 sir.